Ito namang si Sangkay Bangkay, sobrang babaw ng content niya about sa pangyayari na to eh, no? Alam niyo kung bakit? Kasi guys, nakafocus lang po siya sa pang-brainwash sa mga uto-uto niyang followers. Imagine, nanguha pa nga siya ng idea sa ibang nag-post eh, na delaying tactics daw ang ginagawa ng Senate. Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinakita ko po sa inyo na checkmate na po ang mga anti-Duterte na ma-impeach si VP Sara mga idols. Kasi kahit anong gawin nila, wala na mga idols. Hindi na po nila mai-impeach si VP Sara. Kasi guys, kahit kunwari matuloy ang impeachment trial, eh ito po ang posibleng mangyari dyan mga idols. Watch. So guys, kung bibilangin po natin kung ilan po ang mga magsisay no or hindi sang-ayon na ma-impeach si VP Sara, ay ilan ba? Sige, bilangin natin mga idol ah. So ito guys, yung mga new senators, itong mga to. Yung mga yan, okay? Itong mga to yung mga existing senator ngayon na magagraduate sa 2028, okay ba? So guys, bilangin natin ah. Okay, baba muna natin mga idol. Yung sa mga bandang itaas, ang mga magsisay no na ma-impeach si VP Sara, okay? So itong anim na to, sure yan. Okay, si Kuya Bong Go, si Bato, si Imee, si Marcoleta, Pia Cayetano, and Camille Villar, okay? Ito si Bam, sure yan, anti-Duterte yan. Walang kwenta yan eh. Si Ping Lacson, saka si Lito Lapid, political butterfly yan. Hindi pa alam kung anong sagot ng mga yan. Si Erwin Tulfo, sigurado yan, pro yan. So itong mga to, itong mga political butterfly, gilid natin mga idol. <laughs> Okay? Ito si Erwin Tulfo, magsisay yes yan sigurado. Balimbing yan eh. Ito si Sotto dahil kaalyado. Oo, siguro. Oo guys. Sigurado yan. Ito political butterfly din to. Pero tingin ko mag-say yes yan. Okay, okay. <laughs> Lagyan natin dito. Okay, lagyan natin yan dito. Urong natin ng konti. Okay. So sa area na to mga idol, itong dalawa na to, political butterfly dito. Okay. Lagyan tayo dito ng text mga idol. Lagyan natin ng political butterfly. Okay. Dito, yung mga pro-impeachment.
Okay, so yan guys yung mga pro, okay? Syempre si up natin ng konti para lumuwang ng konti, okay? Syempre guys, si Idol Robin Padilla. Kaalyado natin yan mga idol, sure yan. Si Legarda, oo, kaalyado natin yan. Sigurado atin yan. Hindi ko alam kung ba't nilagay nung mga reporter dun sa ano nila. Nakalagay dun swing eh, di ba? Ibig sabihin dun political butterfly yung mga yun. <laughs> Ito mga to, ito, political butterfly ba to? Oo, sabihin na natin political butterfly yan. Ito si Win Gatchalian, political butterfly din yan. Si Chiz, same yan mga idol, political butterfly yan. Ito, yan, kaalyado natin yan mga idol. Yan. Kaalyado natin yan si Villar. Okay, si Alan Peter Cayetano, syempre atin yan mga idol. Okay, ito si Migz Zubiri, atin din yan, sigurado. Si Villanueva, ano ba mga idol sa palagay nyo? Political butterfly or po? Political butterfly yan. So, pwedeng mag-say yes yung mga yan, pero wala nang silbi yung mga sagot nilang yes. JV Ejercito, atin yan, sigurado. Ito, mag-say yes yan siguro. Magiging pro-impeachment yan. Si Jinggoy, sure atin yan mga idol. So, yan mga idol ang posisyon ng mga pro-impeachment. Yung mga yan. Siguro, ito si Lacson Idol, siguro magiging pro yan. Magiging pro-impeachment yan. Ano yun eh, alyansa yan eh, di ba? So, magiging pro yan. Siguro ito magiging pro din to. Si Lito Lapid. Okay. Itong mga to, political butterfly yung mga yan. Itong mga to. Okay. So, mga idol, so yan po sila. Apat na political butterfly. Di pa alam kung sino ang susuportahan ng mga yan eh. Kasi kung saan ang malakas, doon lang yung mga yan eh. Okay. So, ito, sa area na to mga idol, pwedeng maging pro-impeachment to mga to. Yung mga yan. So, ilan lang sila? 2, 4, 6, 7. Oh. Plus 4. 7, 8, 9, 10, 11 lang sila mga idol. E tayo, yung mga kaalyado natin, ilan to? Kaya natin para maganda-ganda ang posisyon mga idol. Halatang graphic artist, sino ginamit sa Photoshop eh. <laughs> So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 mga idol, 13 ang magsi-say no. Anti-impeachment.
Against VP Sara Duterte. O, ayan mga idol ah. O, nakita na natin. So guys, hindi po mai-impeach si VP Sara mga idol. Sure tayo dyan mga idol. Sabihin na natin na yung iba dito sa mga anti-impeachment na to, meron dyan bumaliktad o mga political butterfly. Sino naman kaya? Siguro si Legarda pwede. Pwede si Legarda guys, ah. Pwede. Tapos JVR, hindi babaliktad yung mga yan. Ito pwede. Si Imee, political butterfly din yata yan eh. Pero tingin ko hindi kasi dinikitan niya si Sara eh. Marcoleta, sure ating yan. Pia Cayetano, dahil kapatid niya si Alan Peter Cayetano, tingin ko hindi babaliktad yan. Okay, si Camille Villar, hindi rin yan. JV Ejercito at si Jinggoy, hindi yan. Sure ating yan, sigurado. So guys, yan po ang diagram. Next diagram, you know. <laughs> Diagram ba tawag dito? O ano lang? Positioning or anything, basta. Yun na yun. <laughs> So yan po ang mga pro-impeachment, sina Lacson, sina Sotto, Erwin Tulfo, kasi sa Lito Lapid, kasi apat na alyansa yan ngayon eh. Itong dalawa na to, sigurado magiging pro-impeachment yung dalawang basura na yan. Saka ito, kasi dilawan yung mga yan eh. So anti-Duterte yan for sure. Itong mga to, political butterfly itong mga to. Hindi ko alam kung sinong pinapanigan ng mga to. So yan po ang magiging bilang natin sa Senado mga idol. Pero kung napasok nila yung 12 nila, tagilid tayo dun mga idol. Kasi ito, magiging ano pa to, magiging ano to eh, 12, 13, 14, 15 sana sila mga idol. So mananalo sana sila. Pero dahil hindi nagtagumpay yung plan A nila, ang na-initiate po nila mga idol ay yung plan C. So hindi po nakapasok lahat ng alyansa. So good news yun mga idol. Dahil 6 lang sa kanila yung nakapasok, dalawa pa sa 6 na yon, kaalyado pa natin. O, di ba? Pero nung nagkaroon po ng botohan kung gusto ba nilang i-remand ang articles of impeachment against VP Sara mga idols, eh naging pong 18-5 ang naging boto. So plus 5 po tayo sa ine-expect nating 13 votes. Di ba mga idols? Pero during impeachment trial, same number pa rin kaya tayo? Well, tingnan po natin mga <laughs> idols, di ba? Pero yung 13 na sinabi ko sa paliwanag ko na number natin na magno-no, na ma-impeach si VP Sara, eh solido yung 13 na yun mga idols. And take note, yung paliwanag ko na yun ay 20th Congress na mga idols. Di ba? So sa galawan po na matuloy ang impeachment trial, mapapahiya lang talaga sina Tambaloslos. Ako na magsasabi sa kanila.
Kaya kung ako sa kanila, hayaan na lang nilang madismiss ang impeachment complaint na yan. Para syempre iwas kahihiyan sa kanila. Diba mga idols? So dahil pinaremand o sinoli ng Senate ang articles of impeachment sa House, edi parang delaying tactics nga ang ginawa ng Senate, diba?
Tama.
Kasi guys, hindi na po pwedeng i-continue ang impeachment complaint kay VP Sara sa 20th Congress. Ito yung paliwanag ko dyan mga idols. Sunod guys ay ang argumento na hindi na po pwedeng ituloy ang impeachment complaint kay VP Sara ay karaniwang nakabatay daw po sa Doctrine of Legislative Discontinuity. Kasi guys, ang doktrinang ito ay nagsasaad na kapag natapos ang termino ng isang kongreso, lahat ng nakabinbing legislative business tulad ng mga bills, resolution at inquiries in aid of legislation ay nagtatapos din at kailangan muling isampa sa susunod na kongreso. Malinaw yun mga idol ha? At ang dahilan nga po nito ay ang House of Representatives mga idol ay nagre-reconstitute bawat 3 taon. Kaya guys, ito po ang good news at ito po ang dahilan. Kaya ko po nasabi na checkmate na po ang Marcos administration sa kagustuhan nilang ma-impeach si VP Sara. Alam niyo kung bakit? Kasi guys, hindi na po pwedeng i-continue ang impeachment complaint laban kay VP Sara sa 20th Congress na nanggaling sa 19th Congress. Okay? Dahil sa ilalim po ng Saligang Batas ng Pilipinas, hindi raw po maaaring ipagpatuloy ang impeachment proceedings mula sa isang kongreso patungo sa susunod na kongreso. Ang bawat impeachment complaint o trial ay kailangang magsimula at matapos sa loob ng parehong kongreso. So guys, ayon po sa aking pananaliksik, ito po ang legal na batayan dyan mga idol. Dahil ayon po sa 1987 Philippine Constitution at batay sa mga interpretasyon at kasaysayan ng mga nagdaang impeachment proceeding sa bansa, ang impeachment proceeding ay nagsisimula sa House of Representatives na kung saan dapat magkaroon ng one-third vote para maisampa ang complaint at maiakyat ito sa Senate, di ba? So kapag natapos ang termino ng isang kongreso, halimbawa mula 19th Congress to 20th Congress, lahat ng pending proceeding kabilang ang impeachment ay kinukonsiderang abandoned or moot kung hindi ito naresolba.
Tama.
Halimbawa guys, noong panahon ni Chief Justice Renato Corona, ang kanyang impeachment trial ay kailangang magtapos sa loob ng iisang kongreso. Kasi po kung hindi ito natapos at lumipas ang bagong kongreso, kailangan magsimula ulit sa panibagong complaint. Okay? So in conclusion mga idol, hindi maaaring ipagpatuloy ang impeachment trial ni VP Sara Duterte mula sa 19th Congress patungong 20th Congress. So better luck next year, bitches.
So meaning to say mga idol, any other way around, machuchugi at machuchugi na rin po talaga ang impeachment complaint na yon against VP Sara. So bye-bye impeachment, di ba?
Tama.
Ito namang si Sangkay Bangkay, sobrang babaw ng content niya about sa pangyayari na to eh, no? Alam niyo kung bakit? Kasi guys, nakafocus lang po siya sa pang-brainwash sa mga uto-uto niyang followers. Imagine, nanguha pa nga siya ng idea sa ibang nag-post eh, na delaying tactics daw ang ginagawa ng Senate. Well, my basic reaction kay Sangkay Bangkay is kahit mag-delaying tactics pa sila or kahit na matuloy pa ang impeachment trial ni VP Sara, eh hindi pa rin magtatagumpay ang amo mo na ma-impeach si VP Sara.
Tama.
Alam ko naman na laging sinasabi ni Bangag na ayaw niya ma-impeach si VP Sara, di ba? Alam ko naman yun. Pero plastic lang yun. Kaplastikan lang yun ni Bangag mga idols. Kasi sinungaling yan eh. Wala nang tiwala ang taong bayan kay Bangag. Yun ang totoo. At hindi nyo yun maitatago kahit anong gawin nyo. So uulitin ko, Sangkay Bangkay, kahit matuloy pa ang impeachment trial or niremand pa ng Senate for delaying tactics na sinasabi ng pinagkunan mo ng pananaw sa pangyayari na to, hindi pa rin magtatagumpay ang amo mong si Bangag na ma-impeach ang Vice President ng mga Filipino na si Sara Duterte. Gets mo, Sangkay Bangkay? So consider this my 7th missile to you. Again, hindi ko babaguhin ang hamon ko sa'yo na vlog war. O kahit na sino pa sa mga kampo nyo ang itapat nyo sa akin, dudurugin ko kayong lahat. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next missile este video.
For more videos, please subscribe to Mr. Riyoh Official on YouTube and follow Mr. Riyoh 2.0 on Facebook Meta. Thanks, Makabayans.